Maligayang pagbabalik sa channel, lahat. Ngayon, sumisid tayo sa trending na kontrobersya na kinasasangkutan ng sumisikat na music star na si Denise Julia at ng kilalang photographer na si BJ Pascual. Ang kanilang kamakailang pagpapalitan sa publiko ay naging sanhi ng pag-ingay ng mga tagahanga at mayroon kaming lahat ng detalye para sa iyo dito mismo. Let's start at the beginning. In a recent podcast, BJ Pascual didn't hold back when asked about his worst work experience. He named Denise Julia and shared his side of the story involving a cancelled shoot tied to one of her music releases. Ayon kay Pascual, nilapitan siya ng team ni Denise Julia para sa isang shoot nitong nakaraang taon. Gayunpaman, nagbago ang mga bagay nang tangkain umano ng kanyang koponan na kanselahin ang gabi bago ang nakatakdang shoot. Si Pascual, na frustrated, ay nagpasya na kanselahin ito at sinagot pa niya ang mga bayarin sa pagkansela. "It's the worst experience I've had working with someone," sabi ni Pascual. Fast forward sa Miyerkules ng umaga, sa wakas ay natugunan ni Denise Julia ang issue, binasag ang kanyang katahimikan sa Instagram stories. "At sabihin ko sa iyo, dumating siya na may dalang mga resibo." Kinumpirma ng B-AD na mang-aawit na ang kanyang koponan ay lumapit kay Pascual noong Mayo para sa proyekto. Gayunpaman, sinabi niya na ang koponan ni Pascual ay mabagal na tumugon na humantong sa mga pagkaantala at komplikasyon. Hindi naabot ang kasunduan sa budget. Narito kung saan mas nagiging komplikado ang mga bagay, mag-usap tayo ng mga numero. Ibinahagi ni Denise na ang kanyang koponan ay unang nagtakda ng budget na 650,000 para sa shoot, kasama ang isang music video. Kalaunan ay dinagdagan nila ito sa 800,000, ngunit ang koponan ng BJ ay nag-quote ng mga gastos na higit sa 1 milyon. Malaking gap yan. Ipinaliwanag ni Denise na sinubukan ng kanyang manager na ayusin ang budget para ma-accommodate ang team ni Pascual, ngunit sa huli, ang mga pagkakaiba sa proseso ng produksyon ay humantong sa pagkansela. Upang i-back up ang kanyang mga claim, nag-post si Denise ng mga screenshot ng mga pag-uusap sa pagitan ng kanyang team at ng manager ni Pascual. Binigyang diin niya na hindi kailanman kinansela ng kanyang team ang shoot, ngunit sa halip ay iminungkahi na itulak ito sa ibang araw para maiwasan ang anumang issue. In her own words, Denise said, "We would have pulled back immediately if they told us the budget was double. We respect that.
Hindi tumigil doon si Denise. Pananagutan niya ang hindi pag-abot kay Pascual ng mas maaga para tugunan ang sitwasyon. Inamin niya na hindi niya napagtanto ang lawak ng kanyang pagkadismaya hanggang sa pumutok ito sa social media. Inilarawan niya ito bilang isang aral na dadalhin niya habang sumusulong siya sa kanyang karera. And in a mature move, Denise revealed that she and BJ is scheduled to meet in person to discuss the matter privately. Ngayon, pag-usapan natin ang mga reaksyon. Ang mga tagahanga at tagaloob ng industriya ay nahahati. Ang ilan ay pumanig sa BJ na itinuturo ang kahalagahan ng propesyonalismo. Pinapalakpakan ng iba si Denise sa pagtugon sa issue at pagbabahagi ng kanyang panig ng kwento. Si BJ Pascual ay isang alamat, may bisa ang kanyang mga frustrations. Respeto kay Denise sa pagmamay-ari at pagsisikap na lutasin ang mga bagay ng husto. Kaya, ano sa palagay mo? Isa lang ba itong kaso ng miscommunication at mismatched expectations, o may higit pa sa kwento? Isang bagay ang sigurado, ito ay isang paalala kung gaano kahalaga ang malinaw na komunikasyon, lalo na sa mga high stakes na pakikipagtulungan. Siguraduhin mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebrity at sa pinakamainit na kontrobersya. Hanggang sa susunod, mag-ingat at manatiling nakatutok.